Po si Ricky Hermosilla po, nag-a-apply po ako maging isang scholarship para po sa pag-aaral ko. Eh, wala din po kaming pera para po sa iwas gastusin po sa loob ng bahay. Yung tatay ko po ay wala din pong trabaho, yung nanay ko din po ay wala din pong trabaho. Minsan po humingi po lang kami ng pagkain sa kapitbahay para po may laman lang po yung tiyan namin. Sa isang linggo po minsan dalawang beses lang po kami nakain. Ito po yung nanay ko. Hello ka ma. Ang dati pong trabaho niya, Ball Star.
Ano ba bata yan? Ano bang video yan, ha?
Ano to ma? Yung viral?
Sasampalin kita.
Yung viral to ma.
Um, hello po sir at ma'am sa mga nakakapanood po ng video na ito. Gusto ko lang po sanang sabihin na sana po isa po ako sa matanggap sa scholarship nyo at isa sa swerte na mapili po. Pinapangako ko po na gagalingan ko po ang best ko dahil ang magulang ko po ay hirap na po sa pagpapaaral sa akin. Yung nanay ko po nagpapaligo lang po ng aso. Bakit? Mama, paawa ka. Magpaawa ka.
Ay, paligo. Pali, paligo ng aso.
Hmm.
May paawa yun.
Magpaawa ka. Paano ko makuha dyan?
Ano paano pagpaligo ng aso? May, may, may sahod yan?
Oo, sabihin mo, oo. Oo, may sahod yun. Nagpapaligo po yung mama ko ng aso. Uy, kalain ba rin yun? Yung tatay ko po, pumupulot po ng basura sa barangay. Tapos yung mga napupulot niya po, tigpipiso po yun. Kaya yun po yung pinangkakain namin sa pang-araw-araw. Magpakaawa ka mo ba? Ano ba yan?
Pa, ano pa?
Sabihin mo, sabihin mo, sana po matulungan.
Ah, sana po matulungan mo.
Sana po.
Matulungan kami.
Makatulungan ako.
Tulungan.
Ano, ikaw ba mag-aaral?
Ay, sige. Sana po matulungan, matulungan man sin siya na kuha ng scholarship. Tapos, um,
Iyak, iyak, iyak.
bakit, bakit ako?
Hi, I'm Danica Ocampo. I am twenty-six years old and I am a licensed physical therapist from Cebu, Philippines. And I am applying for a scholarship for the University of Australia. And I think that I am deserving for a scholarship because I take inspiration from my family. This is my father. His name is Chidor Ocampo, and this is my grandmother, Dorothy Castañeda. And um, I want this scholarship so that I can help my family, and I take inspiration from them, especially from my father, who is now mute, and he can...
Beauty!
Ay, sama,
Okay.
Ay lagi mute. Ayaw lagi ng mute. Nick, wag kang buang ng mute.
Kailangan.
O di man na siya mute kay maka makasul makasulti ba na siya?
Ayaw lang masigsaba ba? Awa, madugay ta anig samot. Yes. My father, my father who is mute and has trouble speaking. And also my grandmother. <laughs> My grandmother, um, she's a very strong woman. She has been through a lot of challenges in life. Um, she is a previous drug addict.
Ano ko tawag drug addict?
Drug addict, mami.
Unsa?
Nakasurvive ka drug. Na- nakasurvive ka ba?
Nga namang ingon drug addict ako. Naunsa man ka diya oy? Kabuang.
Balik.
Abi lang na addict ko sa mga drug addict.
Drug sa una.
So, na wa man di ko mag-drug addict.
Drug addict sa una niya karon di limpyo na ba di na ka drug addict? Ikay nagbuhi sa pamilya.
Ngano lagi drug addict? Kabati ba sana ng drug addict ko eh? Naunsa mo, di man ta drug addict. Naunsa man kanikaw eh? Kangila sa na ng drug addict ko eh.
Unsa man di prostitute?
Buang, eh, na lang nga, kuhan mo na. Na, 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 pa, paita sila ng drug addict ko eh.
Ah, sige, sige, sige. Hoy, ayaw na lang lagi mo react.
Hindi ko ganun.
Eh, nag ako rin bahala. Matagal lagi ko.
Eh, drug addict eh.
Ah, ayaw lagi ng drug addict. Eh, na lang nga.
Ay, ikaw na lang mute. Si Papa na lang drug addict sa una. Sige.
Sige. Maamang ka, amang ka.
Kung pa yung T V, eh, doon na lang sa gawin yun.
Ano ba? O, dito na lang.
Oo, hindi.
Sige, kakat ko na lang.
Ayan. Kasama pa ba ako?
Oo! Eh, ikaw ka dapat makita ka dapat maawa, maawa sila.
Ayos.
Eh, huwag ka muna magsasalita ako muna.
Beong.
Seryoso tayo ah.
Okay, maingay daw ha. Gagawa kami ng drama.
Psst. Magandang gabi po. Ako po si Christine Joyce Evangelista. Ah, second year college na po ako sa uh, PHINMA Araullo University. Kasalukuyang nag-aaral po ako ng B S in Criminology. And humingi po ako ng scholarship at sana po matanggap niyo po ako. Uh, deserve ko po mabigyan ng scholarship dahil sobrang hirap po ng buhay namin ngayon.
Mm-hmm. <clears throat>
Wala na po kaming makain. Sa totoo lang po, si nanay po, nagbebenta po siya ng bakal bote. Kahit hindi po siya nakakapagsalita.
Na hindi ka nakakapagsalita, di ba? Ah, sabihin mo sa kanila, bigyan niya ako ng scholarship.
Um,
Nanay, hindi ka nakakapagsalita dapat. Kasi nga, pipi ka. Kakat ko na lang.
uh, uh, uh,
Yan, sumasakit na po yung dibdib niya. Sana po talaga ma mabigyan niyo kami ng scholarship. Ah, maraming maraming salamat po in advance pagka po nakuha niyo ko. Nay, mag, mag-thank you ka.
Mm. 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 Mm.
Kaya po, kaya po siya naging pipi dahil po ah ah, nagbebenta po siya ng illegal drugs dati. <laughs> It's a prank! It's a prank! Bakit?
Kasi ang tatay ko po noon ay ang tatay ko po noon ay isang drug dealer.
Ulo mo! Gago! Sira ulo ka! Ano ka? Ikaw na, ayoko na.
Wait lang kasi! Wait lang kasi!
Tarantado kang klaseng anak.
Wait lang kasi! Wait lang pa! Wait lang!
Napakawalang hiya mo.
Wait lang kasi!
Sira ulo yung anak. Ayoko na, Joy. Ayoko na.
Wait lang! Kasi paano ako mapipili?
Ito, sumuporta ka. O, sige. Papiliin, hayaan mo na, drug dealer ka.
Tanga! Tanga ka naman. Tanga ako, brother ako. Sira ulo ka ba?
Wait lang kasi pa!
Eh, ako, ako naman hostess. Hayaan mo na.
Eto mga, oh yan, oh.
Carry yan. O, game, game.
Oh. Di ba ikakat ko na lang yon?
Sira ulo to si Kiara.
Pa, sumib, oh, ganyan ka lang, sumimangot ka na lang, oh.
O, sige, ganyan ka lang.
Tanga. Ayoko na. Ikaw ka dito, Kalil.
Sandali lang, sumuporta ka lang.
Bebe, huwag hindi, be.
Kaya ka mo, hindi na.
Ayoko.
Oh, tatapusin ko lang.
Ay! O, game, game.
Oh, oh, nan, oh, ikakat ko na kay Papa, yun na lang, drug dealer <laughs> na lang siya.
Maingay.
Gago to ah.
At <clears throat> ang nanay ko naman po ay um, dating addict at at
Okay, game. Itsura na to, ate.
Ma! Ma, ano ba?
Ah, sige, sige.
Ang nanay ko naman po ay dating addict at prostitute. Um, actually, ang tatay ko po ang drug dealer ng nanay ko. <laughs>
Yara, lumayas ka na.
Ayoko na, ayoko na, Kiara. Tara.
Marijoy, anong ginagawa ng anak mo? Sira ulo ka.
Eh, paano ako mapipili?
Paano ka mapipili?
Nagre-react kayo.
Ginawa mo
Hayaan mo na, huwag ka na piliin na scholarship. Tangina, pag-aralin na lang natin ikaw.
Wala kaya.
Tigilan mo yan, puta ka.
Prank lang eh. <laughs> Niwan ako. Ano ba naman tong magulang na to?
Tama lang.
Hindi naman malalaman yan eh.
Hindi matatanong dyan kung may bra ka o wala.
Again.
Sakit ang likod ko di. Usog mo nga, eh, nakatutok sa akin.
Huwag na, mga ano eh.
Nakatutok yung electric pan sa akin.
Kaya nga, huwag kang basta malungkot ka lang.
Ang daming ano, ang daming, ang daming commercial.
Okay, okay.
Okay. Kanyari ubo-ubo ka mamaya.
Oh, yan, yan, Huwag kang tatawa.
Ganyan. Magandang araw po. Ako po si Pauline Anti de la Cruz. Uh, nakatira po sa Tanza, Cavite. Kasalukuyang nag-aaral sa Cavite State University and I'm taking B S Industrial Engineering. Uh, karapat dapat po ako maging parte ng inyong scholarship dahil po ang aking tatay po ay isang mekaniko at isang driver. At ang nanay ko po ay isang O F W sa Angola po. At dati po, uh, dati po sa sobrang hirap po ng buhay, um, yung nanay ko po, uh, minsan po pag may kumakatok na lang po na lalaki, tinatanggap niya na lang po para po may makain po kami. At tatay ko po ay dating drug dealer.
Buang ka naman, huwag ka naman ganyan.
Dati nga! Ito na! Pas nga eh, pas. Dapat magkukwento ka ng pas mo.
Talaga. Huwag yung drug.
O, sa-
Pangit yun. Buang ka dyan.
Ano lang?
Huwag naman ka magano ng drug.
Hindi mo na, huwag ka
Sabihin mo, wala yung trabaho yung ama mo ngayon. Wala na.
Oh, tama.
Hindi nga, pas.
Ulit, ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Hoy, hindi naman ganyan. Magsisinungaling pa kayo.
Kailangan nga nakakaawa.
Hindi.
Kailangan nga yun eh.
Okay, ulit na. Kakat ko na lang. Dati po, uh, sa sobrang hirap po ng buhay, ang tatay ko po ay isang drug dealer. At ang katuwang niya po ay ang aking nanay.
Paing kita din. Huwag ka naman ganyan.
Cut mo yan, cut mo, cut mo, cut, cut, cut.
Masama yung ganyan.
Cut, cut, cut mo, ano, ano lang, marijuana lang.
Hindi.
Wala.
Okay, game.
Parang
Sige, sige.
Pass nga, kailangan natin
Eh, pero
Kailangan nga, eh, ganun
mag-backstory.
pass ka nga.
talaga yan, oh.
Pass, wait lang kasi ma, hindi pa ako tapos.
Ganun nga talaga yan. Eh. Wag, wag, wag ka na, ano, mga na, ano.
Okay, ulitin ko ah. Ah, dati po sa sobrang hirap po ng buhay, ang para lang po makakain kami, ang tatay ko po ay naging drug dealer at ang katuwang niya po sa buhay ay ang nanay ko, naging pusher na rin po. At
Buang ka talaga. Ay, ay, ay kung puntahan dito, alam mo, nagpag mga ganyan scholar, pinupuntahan niya, suntukin talaga
Napaparutot ako.
wait lang, ulit, ulit.
kita.
Wait, di pa kasi tapos. Oh, dali. Oh, game na. Papa, ayos lang. Poker face lang kayo, pass nga eh.
Hmm.
Pas, hindi nga yung ganyan, kung pas.
Huwag kang, wait lang. Ah, yun nga po, ah, ang nanay ko po ay isang pusher. At simula po nung umupo na po si Digong, ay tinigilan naman na po nila ang kanilang masamang ginagawa. Pero po, ang nanay ko po, ah, minsan po, malikot po talaga yung kamay niya. Kailangan po makakain namin limang magkakapatid, nagnanakaw na lang. <laughs>
Sampalin kita yung ginagawa mo. Parang kang tala.
Eh ano nga magandang ano, pipi na lang.
Huwag ka nga ganyan.
Pipi na lang.
Pipi.
Pipi na lang.
Huwag ganyan, ganyan. Da Kain kita dyan.
Backstory nga eh.
Tama na.
Tama na nga. Ayoko na. It's a prank! Walang scholarship, it's a prank! Walang scholarship, it's a prank! All this time.